Ano? Nabaril si Rigor? Pupunta ako ng ospital.
Marcelo, kailangan na nating simulan na ang operasyon natin sa mga Aprikano. Kailangan nyo ng paghandaan ang bayad sa mga Montenegro. Iniipit na nila ako.
Sige, senyor. Ako na bahala.
Olga, tawagin mo nga si Bullet at may pagagawa tayo sa kanya.
Ramon, wala si Bullet. Sinamahan si Jesus. Ang sabi, may ipinapagawa sa kanya si Senyora Bettina.
Tigas talaga ng ulo ng batang yan.
Mga armado lalaki sumugod dito! Pinagbabaril kami!
Nandun sila! Pumasok sa eskinita! Sundan nyo! Boss! Mauna na kayo! Kami na bahala rito! Ay! Magsama kayo ng apo mo sa impyerno! Bayaw! Tatapusin ko na ang kasamaan mo sa lupang ito! Boss, pulsa tayo!
Tanggol! Gising! Mayor! Mayor!
Boss, sa inyo!
Patawarin mo ako. Hindi pala kita nailigtas.
Babol! Babol! Babol, gumising ka! Ah!
Pero pinapangako ko sa'yo, igaganti kita. Hindi ako papayag na ginawa nila sa iyo at pagbabayaran niya ang ginawa niya sa iyo.